Good morning, guys. So ayan, ito yung lilinisan namin ngayon. Tatanggalin na namin tong mga nasirang mga kamatis dito. Saka mga gulay. Ayan. Nagrigat ti ag ano to, ukatas kero. Ayan. Maganda magtanim pero nakakapagod magtapon ng mga gulay pagka ganitong tapos na. Napakahaba pa naman tong mga tinaniman ko ng gulay dito sa greenhouse na to. Ayan, so tanggalin ko na to lahat. Tapos may mga onion leeks pa ako dito. Negi. Ayan, ang daming kamatis na nasira, guys, oh. So, nakuhanan ko na to. Tapos marami pa rin. Tapos itong mga peanuts, hindi ko pa na-harvest to lahat. Tapos meron pa akong haharvestin dito na carrots. Ayan. So, meron ako ditong carrots na hindi hinarvest noon dahil maliliit pa. So, ito yung haharvestin ko ngayon. Ayan. Tapos ito, marami pa tayong iha-harvest. Oh. Oh. Matigas. Oh. Ay. Nandito rin na. Marami pang maha-harvest. Ay, nalungtot.
Tapos meron pa pala ako ditong mga mini na kalabasa. So, isang puno lang to guys, pero ayan, napakadami niyang bunga. Nasaan ba yung mga bunga nito? Ayan. Isang puno lang yan. Ayan. Tapos ito. Ay. <laughs> Nakakatuwa. Oh, meron pa doon. Ayan guys, oh, isang puno lang yan. Ayan ang aking kalabasa na mini. Ayan. Ganito lang talaga siya, kaliliit. Pero masarap to. O, di ba? Isang puno lang, napakadami niyang bunga. Ilan bang bunga? Ay, meron pa doon. Ikkat na mami natan! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 na bunga itong isang puno ng kalabasa. Mini lang. So, ito yung mga na-harvest ko pa guys sa loob ng greenhouse. Ayan. So, ito yung mini na kalabasa. Tapos, ito yung normal. Ayan. So, ayan yung normal. Ito yung mini. So, ganyan lang kaliit ang mini. Tapos, ito na yung na-harvest kong carrots. Saka nag-harvest din ako ng radish o kaya daikon. Tapos ito guys, kumuha rin ako ng okra. Ayan, ewan ko kung pwede tong pang binhi. Tapos ayan. So ito yung ipapadry ko. Ayan, jumbo na sili.